Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasalukuyan na nga na po nag-i-scout ngayon si Stephen Curry ng mga bagong players para sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may inamin nga na po ang Denver Nuggets sa pagkatalo nga po nila sa Los Angeles Lakers sa kanilang Game four. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na si Stephen Curry nga po ang pinarangalan bilang twenty twenty-four Clutch Player of the Year. Ngunit sa kabila nga po ng kanyang magagandang performance at ang pagiging clutch player nga po nito ngayong season, ay bigo pa rin nga po siya na mabuhat ang Golden State Warriors na makapasok sa playoffs matapos nga po silang ma-eliminate sa play-in tournament ng Sacramento Kings. At bagamat man nga po kasalukuyang nagbabakasyon ngayon si Stephen Curry, ay hindi pa rin nga po siya tumitigil na tulungan ng Warriors na mapa-improve ang kanilang lineup sa susunod na season. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa media, kasalukuyan na nga daw po siya nag-i-scout at nagre-recruit ng mga bagong manlalaro. Sa katunayan, pinapanood pa nga po niya ang ilang mga game sa playoffs upang sa ganon ay malaman niya kung sino-sinong player ang pwede nga po nila ditong makuha na makakapag-ambag ng malaki sa kanilang kampanya sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may inamin nga na po ang Denver Nuggets sa pagkatalo nga po nila sa Los Angeles Lakers sa kanilang Game four. Sa kauna-unahang pagkakataon nga po mga katrop, simula pa taong twenty twenty-two ay natalo na nga po sila sa unang pagkakataon ng Los Angeles Lakers, kaya hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang mga fans na mainis sa koponan ng Denver Nuggets. Maging si Coach Mike Malone nga po ay nagsabi sa kanyang post-game interview na isang joke nga daw po ang kanilang depensa sa ilalim ng basket since parati nga po nilang napapabayaan na makapagtala dito ng puntos ang Los Angeles Lakers. Sa katunayan, halos seventy-two points nga po ang naitala ng Lakers sa paint area na isang nakakadismayang numero. Gayong nagpapatunay lamang nga po ito na hindi nga po ganon kahigpit ang kanilang depensa, kaya napansin nga po niya na hindi nga po ganon kapisikal ngayong araw ang kanyang mga manlalaro. Ni hindi nga po nila alam na kailangan na nga po nilang i-close out na ang kanilang serye sa kanilang Game four. Sinabi rin naman nga po mga katrops ng superstar ng Denver Nuggets na si Nikola Jokic na napansin nga po niya na mas binilisan nga na po ng Lakers ang pace nito sa second half ng kanilang laro, especially pagdating sa pagtatala ng puntos sa ilalim ng basket na sinabayan na rin naman nga po ng pagmintis ng kanilang mga ginagawang wide open shots. Kaya dahil nga po dyan ay nabigo nga po ang Denver Nuggets na makapag-comeback muli sa second half ng kanilang Game four. Bukod rin nga po mga katrops kina Nikola Jokic at Coach Mike Malone, ay hindi rin naman nga po naiwasan ng mga fans ng Nuggets na madismaya sa kanilang pagkatalo. Inakusahan pa nga po nila ang Lakers na siyang nagsabotahe sa kanilang sasakyan na merong mga sapatos. Yes, na-delay nga po mga katrops ang pagdating nito sa arena kaya napilitan nga po ang kanilang mga players na magsuot na lamang ng tsinelas sa kanilang warm-up na nakaapekto rin naman nga po sa rhythm ng kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.